Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Kapag talaga nai-stress ako sa mga bagay-bagay, tanging pagkain lang talaga yung nakakapagpawala ng mga stress ko. Hi, mga che! Welcome back again to a day in my life. Mga bandang alas 4 nga na nakalis nga kami ng bahay at nung mga time na yan, eh mainit pa. O di ba sabi ko naman kekayu, e naman halata keng atsi yu, makabalut yang husto. Bale, nung dumating na nga yung mga kaibigan ko, agad na nga din pala kaming bumiyahe at baka abutan din kami ng gabi sa daan. Balu yu naman, masakit na, pota maripya pa ing atsi yu. Charis. Bale, pagkadating nga namin dito sa may Robinson, agad na nga kaming pumasok at dumiretso nga dito sa may Papa Bong's. Saktong-sakto nga, inabutan namin naka-duty dito yung kaibigan ko at malungkot siya. Siguro ala ne naman pera kanini. Tinangala nga nung mga time na to, eh wala pa masyadong kumakain. O, di ba? Aso lumiya kanyan. Sa sobrang laki nga nung kanilang menu, eh hindi mo na kailangan magtanong. Pota balasbasa na aku pa nitang kaluguran ku. Bale, umorder nga kami dito ng halo-halo at alam nyo ba kung ano yung pinaka-favorite ko dito sa halo-halo nila? Ay, yung leche flan. Sabi ko nga dun sa crew kung pwede nga kako, puro leche flan na lang yung ilagay. Pero hindi daw pwede, malulugi sila. Bukod nga sa halo-halo, eh umorder nga din pala kami dito ng pizza. O, tignan nyo naman, hindi tinipid sa sausage. And syempre, one of my favorite, in-order ko rin talaga dito yung kanilang spinach quesadilla. At syempre, meron din yung kasamang dip na garlic mayo. Simula nga nung natikman ko yung kanilang spinach quesadilla, tuwing pupunta ako ng Papa Bong's, eh hinding-hindi ko pwedeng hindi orderin yun. Sabi ko nga dito sa mga kasama ko, ay, kanaku na la rening quesadilla, mag-pizza na kayu mu. Balu yu ne man ing atsi yu, lalu na kung atin yang gule, ay, pakipaglaban ke talaga yan. Yung mga pizza nga nila dito, eh pwede mo talagang ipanlaban doon sa mga sikat sa tabi-tabi. Bet na bet ko din kasi yung kanilang dough na napakanipis at malutong pa yung mga gilid. At ako kasi, una ko talagang tinitignan dyan kung luto ba talaga yung dough. Ay, nako, nung ali ya talaga naman. Kasi naman nung e ya luto talaga naman, makaramdam ku nanu-nanu kanaku. Charis. Wala naman nga masama kung paminsan-minsan, eh kapag stress tayo, eh kumakain tayo ng mga pagkain na gusto natin. Ay, rugo, nya pin sinabi dang minsan, tipiran me pa wari naman ing sarili mu. Aminin nyo, kapag walang-wala na kayo, dun pa lang kayo nagtitipid. Pero kapag marami kayong hawak na pera, ay sige, lamon lang ng lamon, gastos lang ng gastos. Pero syempre, pinaghihirapan nyo din naman yung pera na yan. Kaya naman deserve nyo din naman i-treat yung sarili nyo. Ito nga sa may Papa Bong's, eh hindi naman din kamahalan yung mga nasa menu nila. Kaya deserve mo talaga to. Pumunta ka dito. Ay, rugo, keng kakatalak ku, digsu ku na la agisan dening spinach quesadilla. E ku la pala atagan dening abe ku. Dito nga sa halo-halo nila, sabi ko nga kahit wala na masyadong sahog, basta marami yung leche flan, papasa na sa akin to. Kaya alam nyo na, kapag napadpad ako sa inyo at bumili ko ng halo-halo, pakaragdagan ye ing kekayung leche flan, ay pamalita ra kayu sigurado. Kaya naman kung meranum ka kabang panalben mu ku, nananu ka pa, i-visit nyo na sila sa may loob ng Robinson, Pulilan, Bulacan. Hanapin nyo lang yung Papa Bong's. Yun, ganun.